Kahulugan ng pitbull sa panaginip. Ang mga pitbull ay kilala sa pagiging malakas, tapat at mapagmahal. Madalas silang maskulado at may reputasyon sa kabaitan sa mga tao. Ang mga pitbull na kilala sa kanilang mapagmahal at mapagprotektang kalikasan ay sikat sa mga may-ari. Mahalagang tandaan na tulad ng anumang lahi, ang mga pitbull ay nangangailangan ng tamang pagsasanay at pakikisalamuha upang maging maayos na mga miyembro ng pamilya. Sa naaangkop na atensyon, ang mga pitbull ay maaaring maging kahanga-hanga sa mga alagang hayop na kilala sa kanilang pagiging palakaibigan at palakaibigan na dapat magbigay ng katiyakan sa iyo tungkol sa interpretasyon ng iyong panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga asong pitbull ay maaaring sumagisag ng katapatan, proteksyon at lakas. Ang nakakita ng pitbull sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong katapatan sa isang tao o isang sitwasyon sa iyong paggising. Maaari ding ito magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa proteksyon o ang pangangailangan na igiit ang lakas sa isang partikular na sitwasyon. Tulad ng lahat ng mga simbolo ng panaginip, ang interpretasyon ay maaaring mag-iba batay sa iyong mga karanasan at emosyon. Ang mga pitbull sa panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang mga stereotype ng pitbull. Ang mga pitbull ay kadalasang nauugnay sa pagsalakay, katapatan at tensidad. Isinasaalang-alang kung ang mga katangiang ito ay sumasalamin sa iyong mga damdamin tungkol sa pitbull sa iyong panaginip. Pangalawa, ang iyong damdamin. Natakot ka ba sa pitbull? Naramdaman mo bang ligtas ka? Mangyaring bigyan pansin ang iyong emosyonal na tugon sa panaginip dahil maaari itong magbunyag ng pinagbabatayan ng mga pagkabalisa o damdamin ng proteksyon. Pangatlo, ang pag-uugali ng pitbull. Ang isang mapaglarong pitbull ay maaaring sumagisag sa hindi nakakapinsalang panunukso o isang pangangailangan para sa libangan. Ang umuungol na pitbull ay maaaring kumatawan sa pagtatakda ng mga hangganan o pagharap sa isang banta. At ang pang-apat, ang mga personal na karanasan. Kung naroroon ka ng mga positibong karanasan sa mga pitbull, maaaring sumisimbolo ang mga ito ng pagsasama o katapatan. Ang mga negatibong karanasan ay maaaring humantong sa mga interpretasyon ng pagsalakay o panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting pitbull. Ang makakita ng puting pitbull dog sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa kadalisayan, katapatan at proteksyon. Ang kulay na puti ay nangangahulugan ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang pagkakaroon ng puting pitbull dog sa iyong panaginip ay nagdadala ng senyales ng katapatan at proteksyon. Ipinapakita nito na may nagbabantay sa iyo, nagbibigay ng gabay at tinitiyak ang iyong kaligtasan.
Minsan, ang panaginip ng isang puting pitbull ay maaari ding mangahulugan ng isang pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan na pumapasok sa iyong buhay. Ang mensaheng ito ay upang igalang ang isa't isa at panatilihin ang isang suportado ngunit mapagbantay na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pitbull. Ang nakakita ng isang itim na pitbull dog sa isang panaginip ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Bagamat ang itim ay kumakatawan sa misteryo at hindi alam, ang isang itim na pitbull ay maaaring sumagisag sa mga nakatagong takot at hindi nalutas na mga problema. Ang isang itim na pitbull sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng proteksyon at kakayahang magbantay laban sa mga nakakapinsalang impluwensya. Ito ay isang mensahe na magtiwala sa iyong intuisyon kapag nahaharap sa mga mapanghamong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pitbull na umatake sa iyo. Ang panaginip ng isang pitbull na umaatake sa iyo ay maaari maging isang nakababahalang karanasan. Sa sitwasyong ito, ang agresibong pag-uugali ng pitbull ay sumisimbolo sa kontrahan o panlabas na presyon na nagdudulot ng pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay maaaring salamin ng isang banta mula sa isang partikular na sitwasyon na iyong nararamdaman. Bilang karagdagan, ang isang pitbull na umaatake sa iyo sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan upang matugunan ang mga pinagbabatayan na isyu. Ito ay isang palatandaan upang humingi ng suporta kapag nahaharap sa mga paghihirap. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa pinagmulan ng salungatan, maaari ka magtrabaho upang maibalik ang isang pakiramdam ng seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pitbull puppy. Kapag nanaginip ka ng isang pitbull puppy, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagong simula. Ang mga tuta ng pitbull ay kumakatawan sa sigasig para sa mga bagong pakikipagsapalaran. Maaari ka magsimula ng isang bagong relasyon na nasasabik sa iyo. Ito ay isang tanda upang salubungin ang bagong simula na ito ng may kumpiyansa. Ang nakakita ng pitbull puppy sa iyong panaginip ay maaari ding sumisimbolo sa pagkakaibigan. Maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa matatag na suporta mula sa mga tao sa paligid mo. Ang kailangan mong pangalagaan at protektahan ang iyong umuunlad na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pitbull. Ang panaginip tungkol sa isang patay na pitbull ay maaaring pukawin ang mga pakiramdam ng mga napalampas na pagkakataon. Ang panaginip na ito ay isang salamin ng hindi nalutas na mga salungatan. Ito ay isang senyales upang matugunan ang anumang natitirang mga problema o pag-urong. Ang isang patay na pitbull sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sarili o sa iyong mga kalagayan na iyong pinapabayaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pitbull na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pitbull na humahabol sa iyo, maaari itong kumatawan sa isang takot na bumabagabag sa iyo. Ang pagiging agresibo ng pitbull sa panaginip na ito ay sumasalamin sa isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress. Ang panaginip na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging matatag at hindi sumusuko sa harap ng mga paghihirap. Kailangan mong malampasan kaagad ang iyong mga problema sa lahat ng iyong katatagan.